Okay, good guys, no? So tips lang sa may mga window type aircon, no? Kapag napansin nyo guys na ang inyong mga aircon ay kailang ay mahina na magbuga ng hangin, hindi nyo na siya maramdaman na malakas yung buga, kaya kailangan nyo na mag-electric fan, no, para mapalamig yung buong room. So ito po yung tips namin sa inyo. Una, checkin nyo yung kapasitor ng aircon, baka mababa na, nag-change value na, no? So pangalawa, tingnan nyo kung madumi or baka yung pins ng inyong uh, aircon ay hindi pa na linis, no? Dapat linisin nyo guys ng chemical or yung coil cleaner para malinis siya talaga, no? Once na nalinis nyo na yan tapos mahina pa rin, uh, palitan nyo ng fan blade, no? Usually kasi guys, fan blade, pins at saka kapasitor ang naging problema kung bakit mahina yung kanyang hangin, no? So sa likod, tingnan nyo rin, malalaman nyo guys kung malakas ang buga doon sa uh, outdoor. Doon siya malaman kung may problema sa fan, no? Kasi um, ang mga ganitong problema naman guys, bihira na nangyayari na yung may problema ay yung kanyang fan motor mismo. Usually yan guys, kapasitor, yung uh, coil, ma madumi, no? Kailangan siya chemical. Din yung itong fan blade guys, minsan uh, lumalambot na kaya mahina na yung buga ng hangin. So dito guys, ang tinrouble namin dito, dahil okay yung kapasitor, okay naman yung bagong chemical yung pins, mahina pa rin, kaya ang ginawa namin guys, pinalitan namin siya ng fan blade, no? So ang fan blade niya pag lumalambot na, medyo mahina na rin siya magbigay ng hangin. So yun, pinalitan namin siya ng fan blade at saka lang lumakas itong window type aircon na ito. So tips lang, no, sa mga naka-encounter ng mga ganitong problema, no? So usually guys, pag ang aircon nyo ay mga more than three years na, doon na yan lumalabas, humihina na yung hangin. So kapag humina ang hangin, siyempre matagal mapalamig yung room, kailangan pa mag electric fan para mapalamig. So yun lang solusyon, capacitor check, then i-chemical yung pins, then kung ganun pa rin, palitan yung fan blade ng fan motor. So okay, thank you, bye-bye.